Nak, mabilis lang ako.
Sama ako.
Sige na nga, magbihis ka na. Si Mama ay isang barangay nutrition scholar noon. Pumupunta siya sa bawat bahay para mag-check sa mga bata at pamilya. O ito, dahan-dahan lang at mainit yan. Sa trabaho niya, di talaga mawawala ang pagbigay ng gamot at vitamins galing Unilab. At ito pa, Ceelin Plus, tulong para lumakas pa ang immunity nyo at iwas sa sakit.
Thank you po.
<sighs> O Jason, ikaw pala yan. Naku, may lagnat ka. Teka, may bibigay ako sa'yo. Dahil para sa kanya, ito ang gamot na maaasahan. Ito, Biogesic, para makatulong maibsan ang lagnat mo. Alagaan mo kalusugan mo, ha? <laughs> Salamat po. Di lang yan natatandaan ng mga birthday ng mga bata. Sinisigurado niya na malusog sila. Yan si Mama, ang superhero ng community namin at ng buhay ko. Kahit pagod yan sa trabaho, nandyan siya palagi para protektahan ako. Ma, masaya ka po kapag natulungan ang mga bata? Oo anak, hindi kasi pera ang mahalaga para sa akin. Ang gantimpala ko, ang nakikita kong malusog ang bawat bata. Lagi mong tatandaan, nandito lang ako parati. Para sa'yo. Naalala kita lagi, Mama. At ngayon na nurse na ako, ipagpapatuloy ko ang alagang walang katumbas kagaya ng ginawa mo. Ma'am Jesseca, ikaw pala yan. Ako po si Jason. Natulungan po ako ng nanay niyo dati. Salamat sa pagpatuloy ng adbokasiya ng nanay mo.
<laughs> Group hug natin si Ma'am Jesseca.
Ito ang Unilab Story ni Jesseca ng Batangas. Ikaw, anong Unilab Story mo?
Alagang Unilab yan.